Hello mga kasari, kumusta? Sana okay lang po tayong lahat. So guys, meron lang akong ibahagi sa inyo kung nangyari din ba to sa inyo, sa inyong tindahan, no? Kung anong ginagawa nyo sa mga taong ganito pag may pag halimbawa mangyari ito sa inyo. At ito nga guys, ikukwento ko lang, no. Dati kasi guys, nung wala pang pandemic, nagpapatagay kami dito sa loob. Ayan, nagpapatagay kami diyan kasi open pa yung tindahan natin dati, no. So, umpisa nung nagka-pandemic, may naghigpit na, kaya yun, hindi na kami nagpapatagay. Kaya ang ginawa namin, hinarangan namin yung tindahan natin. Kung napapansin nyo guys, may mga paninda na dito sa harap na nilagay namin at nilagyan na rin natin ng screen. Kaya yun, wala na tayong mapwistuhan. Yung mga dati kong mga customer, mga suki na, na nagtatagay ay wala na silang mapwestuhan kasi nga inayos din yung kalsada. Dati kasi yung tindahan namin ay maluwag, maluwag dito guys, pwede umupo. Ngayon, pinalakihan yung kalsada kaya parang lumiit sa gitna namin, konting space na lang kasi kalsada na, no? Kaya at ito na nga, dahil wala na nga tayong mapwestuhan. So, ilang taon na kami guys hindi nagpatagay kasi nga walang mapwestuhan kasi nga bawal sa labas. At pwede rin naman uminom doon pag paisa-isa lang kasi yun, papa, pampaantok lang daw nila yung mga customer ko, no, bumibili ng isang Red Horse, pampaantok, tapos ganito. Napansin ni Kagawad na yun nga, may nagtagay dito at sakto din umalis na dito nagre-rent sa tabi namin kaya bakante yung labas, no. Kaya ang ginawa ni Kagawad, sabi niya na ano, pwede niyo dito ano, patagayan, patambayan ng mga customer niyo kasi nga yung mga customer namin, yung mga dati bumabalik sa amin, no. Mga customer namin yun guys. Kasi dati lagi yun gabi-gabi dito sa amin nagtagay talaga sila. Yung yun yung kinuwento ko guys, kung naalala niyo sa vlog ko na
Taon na ang utang.
tapos bumalik ulit, nakita ko siya ulit kasi wala na kasi silang mapwestuhan kaya yun, di na siguro nagpakita. So nagkaroon ng bakante dito kaya nakita ko siya ulit at yun, nasingil natin, no. So ito na nga, kasi dahil nga bakante dito sa kabila, dahil may tumulong sa amin, shout out dito sa Kagawad, no, na mabait, tinulungan kami kaya tuwang-tuwa kami kasi mayroong, sa wakas mayroong mapwestuhan, matambayan ang aming mga customer. Kasi naisip niya yun, tumulong nga sa amin at sinabi yun na pwede namin paupuin sa customer namin at pwede dyan sila muna magtatagay. Sa pansamantala lang naman habang wala pang nakatira, wala pang nagre-rent, no. At ito naman si Mister, inayos, inayos niya, nilagay niya ng mga upuan dyan. Nilagay niya ng mga upuan at ina-, siyempre inayos din niya. At lagi din namin yan nilinisan. At nagpaalam na din si Mister sa katiwala at kung pwede ba namin dyan patambay na aming mga customer kung na magtatagay sila, di ba? So wala pa naman kasi, wala pa naman nagre-rent, kaya ganito.
Pumayag naman. So, sige, sige, ganun. Mabait naman yung ano, may-ari dito, no. So, sige, sige, sabi naman. Mga ilang linggo siguro lang, mga ganun. Nagulat kami, may ano, bakit nagkaganon? Eh, samantala nagpaalam naman kami sa katiwala na ganito, na pumayag naman siya. Kasi mayroon nga ditong pakialamiras, marites na talagang nanggigil ako sa taong to, guys. Masyadong nakikialam sa buhay namin. Mayroong ganun kasi mayroong mga tao dito, guys, kaya mahirap talaga. Ang ginawa ko lang ay pinabayaan ko lang kasi may karma din naman yung gano'n na masyado siyang nakikialam. Pero natuwa ako sa kanya kasi may time siya sa mga gano'n, nakikialam ng buhay ng may buhay, nakikimarites, may time siya sa gano'n, samantala tayo sobrang busy, busy sa mga ginagawa, no. Kaya, ayun, umpisa nung mayroong nagsabing gano'n, na, na naninira ng gano'n. Kasi mga customer ko ay mga matagal na yan, bumalik lang dito sa amin. Kaya natuwa nga ako nung may tumulong sa amin na diyan kami mag-ano. Kaya yun, natuwa ako doon sa kagawad namin dito, guys, na yun, tinulungan niya kami. Kaso ang problema ay may marites nga, may pakialamera, may mga pan- maninira sa paligid mo. Wala, wala talaga. Talagang yun. Nagulat na lang ako, sabi na lang katiwala na bawal na kaming magpatagay daw kasi ganito, ganyan. Ilagi naman namin yan nilinisan at saka safe naman. Mayroon naman silang lagayan ng yosi at saka dito lang naman, sa gilid lang naman. Saka nandyan naman tayo, titingnan naman namin. Kaso wala talaga. Pag may mga tao talagang ganun, may mga inggitera, walang mangyayari. Kaya yun, hindi na kami nagpapatagay doon kasi nga pinuntahan din kami dito ng mahirap din kasi yung nagre-rent lang tayo, kaya wala din tayong magawa. At saka wala naman problema din sa atin yun, di ba? Kung bawal, di bawal. Ang nakakairita lang may mga tao talagang di masaya sa buhay nila, no? Kaya nangingialam. Ganun siguro yun, no? Kaya nandamay sila. <laughs> Kaya wala din mangyayari sa taong yan, sinasabi ko sa inyo, guys. <laughs> Kaya yan lang, guys. Kaya gusto ko lang ibahagi, no, kasi sobrang nairita kasi ako sa taong to. Kilalang kilala ko siya, guys. Di, pinabayaan ko lang siya kasi ayaw ko din makipag-away, no, kasi di rin maganda, malas din yun. <laughs> Kaya smile na lang tayo kahit so, sobrang nainis na tayo kasi pinipigilan ko din, guys. Ayoko din ma-stress kasi nga mahirap din ma-stress. Maraming makaapekto sa katawan natin. Marami tayong marami din tayong mararamdaman kung isipin pa natin yung stress eh. Sobrang pagod na tayo sa trabaho, kaya pabayaan na lang natin. Kaya yung mga customer ko, yun, hindi, naghanap na lang din sila ng iba. Parang nakakaawa din yung mga customer ko. Dati ko pa kasi yung mga customer yun. Siyempre gusto na nilang uminom, uminom para antukin sila, yung pampatulog daw nila. Kaso wala naman tayong mapwestuhan, kaya yun.
Kaya yun, wala na kaming mapwestuhan yun guys. Kaya ang ginawa ni Mister, pinagtatanggal niya yung upuan at nilagyan na lang namin ng harang para walang masabi yung pakialamera, no. Siguro masaya na siya ngayon. Hindi na kami nagpapatagay doon. Siguro, ayan, nagdiwang na siya, no. Pero hayaan na lang natin ang ganong tao. Kasi parang wala siyang magawa sa buhay. Siguro marami siyang problema. Kaya yun, gumagawa siya ng paraan para makatakot siya na baka ikaasinso mo pa yung pagpapatagay mo dyan. Kaya ganun siguro guys, kung para sa inyo guys, ano bang gagawin nyo, aawayin nyo ba o pabayaan na lang? Kaya yun, wala tayong magagawa doon kundi pabayaan na lang natin kasi may Diyos naman na nakikita naman tayo, naghanap buhay lang tayo, gumagawa lang tayo ng paraan para mabuhay, para may pambayad sa mga bayarin, no? Kaya ayun, Diyos na lang bahala sa kanya. Kaya yun lang guys ang maibahagi ko. At maraming salamat sa mga nanonood. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all. Bye guys!